Aray. Yo, what's up guys? Nandito kami sa bukid. Merong gustong ipakita sa akin si Toto. Aray ko. Sukal dito. Meron daw sila nakita ang mga anak ng... Ano yan, Toto? Nasaan? Dito, dali. Dito. Meron dyan? Ito muna, bibidyoan ko dito. Si Toto tsaka si Ricky yung mga kasama kong naligo kanina sa bukal. Dali, pakita mo yung ano, dito yung mga anak. Meron silang nahanap kanina dito eh. Yun yung bahay nila nandun. Yan. Wait lang, wait lang, baka mahulog. Yan, bukid yan, yan, dyan. Dito kami sa masukal na konti. Tapos meron silang nakita. Paano nyo nakita yan?
Naglumpat ang nanay.
Ha?
Pispis. Hmm.
Pispis?
No.
Daga. Pispis daga.
Ayan o, ayan o, ayan, yan, yan. Daga ba yan?
Opo.
Hmm.
Paano nyo nahanap yan? Naririnig nyo?
Pispis.
Hmm.
Ha? Umiiyak sila?
Hindi.
Ano lang? Ayan o. Dagang bukid.
Na duma.
Ibon?
Naglumpat. Naglumpat ng nanay.
Na tumalon yung nanay.
At tumalon. Kaya nyo na, ano yan, napuntahan.
Hmm.
Ayan o. Dagang bukid. Naku, pag nakita ng ahas yan. Ahas, pusa, yan.
Paano ba pag makita ng kuring?
Hindi sila pwedeng kunin.
Hindi.
Hmm.
Ayan o. Yung sa, yung sa ibang probinsya, kinakain nila yan eh. Yung mga manong.
Mali yung
Buhay.
Nakain. Nakain namin.
Oh, ha?
inakain yan.
Nakain namin.
Kinakain yan? Ganyan buhay? Ano lang?
Linuluto.
Pag malaki na.
Opo.
Ah. Pag ganyan kasi, may nakita ako sa ibang lugar, sa YouTube. Kinukuha nila yan. Tapos, sawsaw lang sa ano, sa, ano yung tawag dun?
Lang po.
Hindi. Toyo tsaka asin lang. Saan lugar ba yun? Hindi ko na maalala eh. Pero ayan oh.
Mark, Mark, dyan muna.
Hmm.
Ang cellphone ako.
Hmm, sige.
Pati lima.
Ayan oh.
Pati lima.
Oo. Ito yung pwesto niya mga mata oh. Yan. Yan lang siya, nandyan. Tapos, nakita nilang tumalon yung nanay. Wala. Tumakas na yun dyan. Siyempre na, ano yun, nagulat yun, natakot. Hmm, ito, ano. <laughs> Diyan kami galing oh, sa ilalim.
Uh, uh, oh.
Ano? Meron pa doon, Toto?
Wala.
Ha? Ito lang?
May meron pa isa.
Saan?
Hindi yung daga space.
Nasaan?
Doon.
Sige, puntahan natin. Wait lang, wait lang, wait lang. Balikan ko lang to. Ang lungga nila, oh. Kawawa naman, oh. Hmm. Talagang mataas sila eh para makaiwas sa mga ano, mga predator sa baba.
Hindi,
Daga! Ayan. Hello!
Yaman, tapuntahan.
Nandyan lang yung mga nanay niyan.
Kay mama, ha?
Sa paligid lang yan. Pupuntahan daw namin yung
Bilisan mo. Ang bigat!
ano? <laughs> Ito yung daanan namin kanina. Wait lang. Aray, aray. Wait lang, wait.
Pa.
Bilis daw. <laughs> Wait lang kasi. Kung saan saan kayo sumusuot. Aw, aw, aw. Aray, aray, <laughs> aray ko.
Are you okay?
Ayan. Oh, ha? Pwe.
Tay, man taon tang siya.
Ano itong mga to? Mga lumilipad, oh. Ang dami. Ano yung mga yan?
Taon taon tang siya. Bok.
Ang dami, oh. Ayan, oh. Mga lumilipad, ang dami. Ayan, ang dami, oh.
Absitan mo mananap. Yung isa.
Grabe yun. Asan na yung mga pispis?
Doon.
Meron dyan?
Doon.
Sakit pa rin nung ano ko, yung gums ko. May tahi kasi. Nagpabunot ako kahapon. Yan, dyan kami galing. Medyo masukal na konti. <laughs> Doon naman daw kami sa mga pispis. Ang pispis sa inyo is ibon, di ba? Ibon. Yung kulay black na maliliit. Hindi siya maya eh, pero kahawig ng maya. Maliliit na kulay black. Ito yung playground nila. Oy! Rashid! Dabin! Ayun yung mga original kong tropang ilog. Tsaka to. <laughs> Si Toto. Nandyan? Nakatago? Buti walang tubig. Ay, meron. Konti lang. Uy. Ito yung playground nila, oh.
Sabi ng balay ng kay Bula.
Ben.
Yan. Baba tayo dito. Ayan.
Baba.
Baba. May konting tubig. Talon! Yeah. <laughs> Mababaw lang naman. Ah, yung nest nila.
Balo kay Dabin nga lagi mo.
Pero may anak dyan?
Oh.
Oh.
Ah, meron din. Ayun, meron din. Ayun, oh. Hmm. Anak ng pispis.
Ben. Digbula ang kon janwa. Digbula janwa.
Hmm.
Ang buto.
Anak ng ibon. Ayun, oh. Kawawa naman, wala yung nanay.
Lago. Ako no. Kamo na ako.
Huwag niyo kukunin.
Ano yun? Amo na
Huwag niyo kukunin yung pispis. Hayaan niyo dyan para ano, balikan ng nanay.
Sad kunding uh, tunog ra no.
Din.
Si Daben, tsaka si Rashid.
Secret.
Wala sa
<laughs> Rashid, laki mo na.
Oh, ni.
<laughs>
Kahapon no.
Ayun yung bahay nila.
Kahapon no.
Yan.
Kahapon no.
Okay. May buto man doon.
Buto. Buto ng pispis. Ang buto sa kanila is inakay, mga anak. Buto ang tawag nila dito sa Aklan.
Kita.
Akeanon. Ayan yung anak ng pispis. Kawawa naman oh. Ito lang yung ano niya oh. Yan lang yung pwesto niya oh, sa mababa. Karamihan 'di ba pag ibon sa yan, sa mga ganyan. Mataas dapat. Yan, mataas puno dito eh. Ayan oh. Yan, puro kawayan. Yan. Meron dito sa mababa. Bakit kaya?
Pag sino naglantaw ran Kuya Mike.
Kawawa naman. Huwag niyo kukunin ha. Hayaan niyo lang dito. Babalikan ng nanay yan.
Paano balik ka na naay ginaman to.
Babalikan yan syempre.
Ade ako no.
Hmm. Ayun oh.
Dali daywa.
Dalawa.
Ang tawe.
Hmm.
Ang tawe Ben. Ito pamayad.
Hmm. Ito pa nga.
Hindi ako nang
Isto is maliit. Oh, meron kang maya.
Bukon maya.
Ano yan? Pispis?
Ilago.
Ha?
Ilago.
Ano yun?
Mana manan? Mana no?
Anak niya yan?
Bukon?
Ay, hindi.
Iba aja nga.
Iba yan? Saan mo nahuli yan?
O iba. Ito sa mo na nahulog balas bubong.
Nahulog?
Sa bubong.
Bulag na siya?
Bukon?
Ay, hindi.
Bugtaw rin.
Hmm. Meron silang nahuli. Pero hindi na yan nakakawala.
Lumipad na ko.
Hindi na yan lumilipad.
Ngaron,
Ga-practice pa lang.
Ha?
ngaron nang siya na ako no.
Ga-practice.
Ga-practice pa lang. Ah, bata pa yan.
Naglupad ko gro. Bin, ngaron nang siya pispis naglupad gro.
Ga-practice pa lang daw yung ibon. Grabe dito, no? Mayaman sa ibon. Gaya ba naman puno eh.
I said.
Yun mga mata. Sobrang sariwang hangin dito. Oh. Grabe. Oh. Kaya hindi rin maiwasan na marami silang mahuli dito na ibon. Yeah, syempre dagang bukid. Ang dami dito yan. Sayang yung isa nawala yata. Dalawa daw yun yung ibon. Hindi pa marunong lumipad. Hanapin yun, pa nandyan lang yun. Kawawa naman.
Mata, hindi ko na ito.
Ang sarap maglaro dito. Sarap tumambay. Ang sarap magpicnic. Oh.
Tong.
Gapon gro ng pumata ng balaw.
Tong, mga tawag sa akin. Tong, manang tawag sino.
Malay mo ano doon.
Sobrang sarap ng hangin. Sariwang sariwa. Sarap singhutin.
Na mama.
Dabin, pahawak nga ako. Anong tawag niyo dito?
Diyan na mama.
Gabi.
Tu, tu, tu.
Ha? Tilago?
Pilago.
Pilago.
Ha?
P.
Pilago.
Pilago. Ito. Itsurang maya siya eh, oh.
Ito, punta sa No.
Pero hindi daw siya maya. Pilago ang tawag dito sa Aklan. Malay Aklan. Ayan. Kawawa naman, oh.
Rig. Rig.
Nahulog daw sa bubong nila. Doon, oh, sa bahay nila.
Rig.
Ayan. Dito, ayan, dyan, dyan.
Ah! Kumul!
Nag-uumpisa pa lang tong matutong lumipad.
Oh, di ba?
Yan. Kawawa naman.
Baton takaw karon.
Mukhang maya din eh, no? Kulay brown kasi. Pilago.
Pilago.
Aray ko, toto.
Liquors.
Ha? Hmm. Hmm, ha?
Ikaw. Ikaw.
Kuha ka ng ano, mga insekto. Pwede siya pakainin yun.
Ipaklong.
Oo nga, kahit na insekto. Bulati. Tutubi. Tutubi. Wawa naman. Inaalagaan nila. Kesa mamatay. Kasi minsan pag nahulog to, pag hindi nakita, lalanggamin. Eh, hindi pa marunong lumipad. Kaya ayun, buti nakita nila.
Kaya alagaan na lang nila. Yun oh. Nakahuli ako ng tipaklong na maliit. Ayaw mag ano. Yan. Basta yan, tipaklong yan.
Ano?
<laughs> Ayaw pag-focus eh. Saan ba pwede? Yan. Tipaklong. Pakainin natin yung ibon.
Hindi yan.
Hindi kakain yan.
Hmm.
Ikaw daw. Nga nga naman yan. Hmm. Yun, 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 yun. Hmm.
Hmm.
Ah, tumalon.
Dapat patay.
Oh, nagugutom yan, no?
Dito. Tama.
Patay dapat.
<laughs> Nawala. <laughs> Nawala pa.
Bano?
Dapat yata, ano, patay. Patayin nyo muna kaya. Patayin nyo muna yung, ano, yung, yan, ito, yung tipaklong. Hatiin nyo muna.
Ito dagat na ito.
Ay, turon.
Hmm. Kulang pa rin.
Nakain na? Kulang pa yan. Maliit lang yun eh.
Nani. Doon namin mo sa'yo.
Balungan.
Banlungan.
O makaratol.
Ayun po yung magulang nung dalawang pispis dun sa may baba kanina. Ayun o. Yan, yung ibon na yan. Yan. Nawala yung isa.
Lumipad.
Baka bumaba na ron sa may pugad.
Ay, oo, yung mama.
Hmm, ayun o. Medyo malabo lang eh. Pero yan.
Hmm. Ba? Daw yan. Hindi lang ini.
Malayo kami para hindi ma, ano, mabugaw. Diyan banda sa baba yung pugad.
Dono, dono.
Dito, dito sa baba.
Hindi yan.
Ha?
Hindi dyan.
Saan? Ah, dito. Sa baba yan. Dito banda. Yan, dyan banda yung pugad. Nakabantay sila. Galing.